Hello mga guys, mayong udto sa inyong tanan mga guys, no. Oh, tana atong tanaw ning uh, uwak mga guys nga binuhi ni uh, Bu- uh, Boss Mersing.
Oh. Oh. Dara, dara, uwak na to, guys.
Araw, maligo ni siya mga guys, atong tanawon mga guys. No, ligo siya sa tubig mga guys. No. Ayan nga, live talaga to mga guys.
Oo.
<laughs> Ano siya, ligo siya sa tubig.
Oh, ay, ay, ay. Kini, okay.
Ay, dili na.
Tubig.
Kuan man na.
Oh, dara na.
So guys, dahil guys, tingnan nyo guys.
<laughs> Nakakatuwa.
Oh. Yan, oh. <laughs> Maganda guys, no?
Nakakatawa naman tong ano niya.
Oh. Ang bait guys, to. Ang bait, oh.
Yo, ali.
Maliligo yan guys, oh. Tingnan natin doon. Dito. Dito. Mm. Yan, maliligo yan guys.
Ayan oh.
Oh.
Oo.
Oh, sobrang bait guys. Dito.
Kang
Mamaya mo na pakainin siguro.
Dito.
Hindi, hindi malili. Wala. Kumbaga, hindi mo na sana binigyan.
Mm. Sige, ligo ka muna, ligo ka muna.
Eh, mal
Oh, ito man. Ganyan lang.
Tingnan yan, ligo yan. Hmm.
Um,
Ayan mga guys, oh, biruin nyo. Kusa siyang naliligo. Kasama din yata tong manok na to mga guys. Oh, may manok pa oh.
<laughs>
Oh.
Ay, dili.
yun ang alaga namin guys.
Sa dayo.
Alaga namin.
Hmm.
Oh, ligo muna.
Nagsilos yung manok mga guys.
Oh, ligo, ligo muna.
Kani ito ko.
Dito, dito, dito. Oh. Eh, ligo muna. Ligo, ligo.
Number di ka?
Sige na, maligo ka na.
Huwag mo na, huwag mo na ipakita yung pagkain.
Hmm, ligo muna.
Ah, wala, naghanap na.
Ito. Ito, ito, ito. Ayan muna. Kakain daw siya. Dito, dito, dito. Kain. Hmm.
Drama.
Yan.
Laki ng ano. Bakit parang ano yung liig niya? Walang balahibo.
Sa magod ni nako.
Ganun yan.
Kay
Sobrang bait yung alaga namin guys.
wala ko remit.
Tingnan nyo guys. <laughs> Maliligo lang yan dito guys.
Kana mo na kay wala kay
Pag ganun mo sa tubig oh. Maliligo yan.
ako man gipangutana dito.
Oh, ito, ito. Halika.
Huwag mo munang pakainin. Kasi tuloy-tuloy sana yung pagligo niya kanina eh.
Halika, halika. Oh, sobrang bait yan guys.
Kana siya ang importante kay
Yun, lumipad na. Babalik yun, babalik. Sige, yan muna.
Ay, ay, huwag muna.
dili siya ilisan. Kana siya lahi na siya.
Oh.
Muna siya pag kuan dili na ta magagi og D S W D kana na sila diretso na sila lang yung isa.
Ali. Ali. Oh.
Mo message sa imuha nga payout na na. Mao na kay Jerry adto na ko.
Halika. Ito.
Basta mangayo lang ko tong number ni Uncle Jerry ha.
Oh.
Iyang birthday.
Hmm. Sini, sini, sini. Ali, ali. Oh, guys.
Hmm, yan na.
Number.
Ito guys ha.
Tapos iyahang birthday o
Oh.
Ang amo no.
Oh. Tingnan nyo guys.
Sobrang amo niya.
Maliligo yan guys, oh.
kini og kanang o o kanang number.
Yan. Sobrang bait to guys, oh. Oh. Oh.
Kaya akong pangayo.
Halika.
Ito.
Salamat. Ito sa ko.
one hundred akong isagawan.
Oo.
Mm.
Nagkakalakaw na mo sila.
Di ba maganda yun guys? Oh, lagaw. Oh. Sobrang bait to guys. Yan. Ito. Mm. Mm. Oh.
Wait, na uli, mukhaon mo na.
Mm. What?
Anas lagi sa ano, pizzeria.
Ah.
Maligo na sa diya.
Mm.
Ginabuhian din na nimo diha, ligo.
Oo, sa mukha na kayo, mga sabon lang tangapon.
Mm. Ito.
Meron ka ni Sanda?
Mm.
Asin sa.
Ah.
Sobrang bait to guys. Oh, oh, oh.
Dili sa ko. Salamat.
Oh. Ito.
Yang hapon, mga alas singko, matok.
Okay mga guys. Thank you for watching Calape Brothers Vlog. Salamat, maraming salamat po sa inyo mga guys.
Bisa pasagdan na ni Seng.